Ops, teka lang. Alam mo ba, sa loob ng 7 minuto, pwedeng-pwede magbago ang buhay mo. Paano yan? Simple lang. Ipapakilala ko sa iyo ang Ascendra International. Tinayo po namin to, apat po kami nagtayo. Number 1, si Ces, ang CFO po namin. Napaka-serial entrepreneur po niya, napakarami na niyang negosyo tinayo. Second, our COO, si Mr. Miko Emson. 14 years na po siya sa industriya ng network marketing. Hindi lang po siya local and even international. Talagang napakagaling po niya. And third, syempre, ang ating CEO, Mr. Jurgen Gonzalez. 3 decades na po sa industriya ng network marketing. At syempre, ako po mismo, ang classmate ng bayan at ang pinaka sikat at cute, di ba? Sa network marketing industry, walang iba kundi Joseph Lim. Nagtayo po kami ng network marketing sa isang gusto lang po namin na goal na mas mapadali ang pagyaman po ninyo. Alam ko, tanong nyo, ano ba produkto nyo? Isa lang. Produkto namin, number 1, mga food supplement at insurance. Ang food supplement po namin is barley. Ang barley po namin napakaganda kasi sa lahat po ng market ngayon ng barley, kami ang may pinakamarami kasi nasa 3.5 grams ang pure barley namin kung yun pong kukunin nyo. Kung ayaw nyo naman po ng pure, meron kaming tinatawag na barley fusion. Ang maganda po dito sa barley fusion na to, meron po siyang hydrolyzed collagen and hydrolyzed glutathione. Pag sinabi pong hydrolyzed, ibig sabihin pinaliit. Bakit siya kailangan palitin? Para mas madali pong ma-absorb ng katawan po ninyo. At meron pa kami. Ano ba ang flagship product namin? Fish oil lang naman. Pero kakaiba po kami sa lahat ng fish oil na alam nyo kasi sa amin po, meron kaming omega-3, omega-5, omega-7, omega-9, omega-11, omega-6. Napakarami pong omega ang makukuha po ninyo at ang pinakamaganda po niyan, ang fish oil po natin galing po mismo sa salmon. Ibig sabihin, hindi to yung ordinaryong isda. Salmon po siya at ang pinanggalingan niya kung saan po yung mga natutunaw na yelo, doon po sila tumitira. Kaya ibig sabihin, yung isda po natin napakasustansya, napaka-minimal ng contaminants at doon po kinukuha yung fish oil natin. Kaya once na ininom mo, makikita mo gaano kadaming sustansya ang makukuha ng katawan mo. And syempre, meron po tayong physical product at meron din po tayong digital product. Ano po ba ang digital product natin? Tinatawag ko to na financial protection. Bakit siya financial protection? Kasi alam naman po natin, once na magkaroon ka po ng gastos sa hospital, ng aksidente, talaga maglalabas ka ng pera. Pero sa atin, once na insured po kayo, sigurado na po yung mga savings nyo, hindi niya po magagalaw kasi yung insurance na po natin ang bahala sa magiging biglaan na gastos po ninyo. At ano ba yung packages natin? Ang package po natin, meron po tayong pwede kayong pagpilian. Meron po tayong tinatawag na consultant, meron po tayong tinatawag na director, at meron po tayong tinatawag na executive account. Ang maganda po dito, kasi pwede nyo pong i-combine yung products natin. Pwede po kayong mamili na kung gusto po ninyo, Food supplement lang, gusto nyo po insurance lang, or gusto nyo pong combine. Ang pinakamaganda lang po dito, kasi kung ano po yung package na kukunin mo, doon din po magde-determine kung gaano kalaking income ang potential na pwede nyo pong kitain. Ang tanong, alam ko, ang tanong mo kanina kapag nagtatanong, paano nga ba ako dyan kikita? Tatlo lang po. Huwag na po natin masyadong guluhin. Tatlo lang po ang pwede po kayong kumita dito. Number one, meron po tayong tinatawag na essential account kasi magkakaroon po kayo dito ng portal na meron na po dun mga iba't ibang klaseng wallet na dun po papasok ang kita mo. Number one, essential. Ano po bang essential? Ito po, lahat po ng package na mabibenta mo, meron ka pong kikitain na 20% ang pinaka-maximum na pwede nyo pong kitain. In short, pag nakabenta po kayo ng package, 20% nun halos ang pwede nyo pong kitain at yun po ang papasok sa essential account nyo at ang pinakamaganda dyan, pwede nyo na po yan i-withdraw the following day. Okay, that's number one, essential. At number two, meron po tayong tinatawag na expansion account. Ang kagandahan naman po dito, kailangan nyo lang po magpadami ng magpadami ng magpadami ng mga tao na bumibili ng products natin, umiinom ng barley natin, gumagamit ng insurance natin. Kasi pag dumami ng dumami ng dumami yung mga tao na gumagamit ng produkto, lalo pong lalaki ang kita mo. At dyan po papasok yung tinatawag na expansion. Kasi ang expansion, normally, hindi mo dapat halos yan ginagalaw. Kaya ang binibigay po yan ng company natin is weekly. Okay? Yung essential, daily po siya binibigay. Yung expansion po natin is weekly. Pero ang pinakamaganda po dyan, at I'm sure kikiligin ka ng sobra, yung tinatawag natin enjoyment. Ano po ba yung enjoyment? Saan ka nakakita na yung dapat gagastusin mo at ikaw dapat na magiging luho ng katawan mo, ibibigay pa sa'yo ng company ng Ascendra? Paano yan? Ang enjoyment natin, gusto nyo po ba magkaroon ng shopping, ng gadget, ng kotse, ng bahay, ng luxury cars, ng travel sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas at travel sa iba't ibang bansa ng libre? Doon na po papasok yung enjoyment account. Kaya ulitin ko, tatlo lang po ang kitaan dito. Meron po tayong tinatawag na essential account, meron tayong tinatawag na expansion account, at enjoyment account ang ibibigay po sa inyo ng Ascendra International. Ito na po. Malamang ang pwede mong isipin, wala kang pera. Kaibigan, classmate, kaya nga po ito pinadala sa'yo kasi lahat naman na tao nangangailangan ng dagdag na pagkakitaan. Pwede mo itong isabay sa free time mo, pwede mo itong isabay sa mga oras na wala kang ginagawa, or baka naman kaibigan, ang dami mong oras na nasasayang, bakit mo hindi idagdag ito para dagdag din ang pagkakakitaan mo? Sabi nila, hindi mo malalasahan ang pagkain kung masarap o hindi kung hindi mo titikman. Hindi mo ka makakarating sa ibang lugar kung hindi mo iiwanan kung nasaan ka man ngayon. Kaibigan, isa lang gusto ko po sa inyong sabihin.
Ang Ascendra International, we just started June 30 of 2025. Nag-soft launching pa lang po kami. And this year is tinatawag po tong pre-pioneering. Magsisimula pa lang po kami ng totoong simula by January of 2026 kasi doon pa lang po magkakaroon ng grand launching. Ano ang point ko? Kaibigan, kung nasendan ka ng bidyong to, I think mag-isip-isip ka. Kasi alam naman po natin sa network marketing, iba po ang advantage pag mauuna ka talaga. And ito pong Ascendra International, nasa harapan nyo na po mismo. Nakikita nyo na po mismo. May chance kang mauna sa isang network marketing na pwedeng potential na lumaki ng sobra-sobra. At alam mo, pag lumaki yan ng sobra-sobra, ano na lang kaya ang mangyayari sa'yo? Ako, naging sobrang successful po ako sa network marketing. Tinayo po namin ang Ascendra International sa isang dahilan lang. Gusto ko na mas maraming distributor na kung ano ang nangyari sa akin, yun din ang mangyari sa kanila. Kaya kung ikaw, gustong-gusto mo na magbago ang buhay mo at umabot ka sa dulo ng bidyong ito, isa lang ang sure ko, para sa'yo itong Ascendra International.